Hello guys, ayan. Dito tayo ngayon sa mangunguha tayo ng marang. Ayan, oh. Oh, jackpot kagad. May isa tayong nakuha. Malaki. Wow. Uy, bakit <laughs> may butas? Inunahan tayo ng cheque, ay ng bird. Ayan. So, ayan oh. Ang dami, mangunguha tayo ngayon ng marang guys. Okay. Ayan. Ayan oh. Oh. Tapos yun, susungkitin na yung marang. Sorry.
Go.
Kita di dapit sa bina tunga na yung kabayo da.
Sige, ani na.
Hindi kong kakao.
Kasi kalanganin ka ibay.
Iya pa, anay sa kabayo eh, kuno.
Ay. Dire sa imong kabayo oh.
Oo, na.
Wow!
Ah.
Wow, galing!
<laughs>
<laughs> Are, oh,
<laughs> Galing!
Dire lang dapit ah.
basa ka rin ng buli ni ano, sila ka po ko. Ah, para nga hindi mabasa rin.
Dire dapit hindi og pabinit kay dire.
Ah, ah, sige, kita ang sako. <laughs> Oo, oh, sasakay na si si Papa, sasakay
Yeah, dali.
Dili kay magpabinit.
na ng kabayo. Oh.
Woohoo! Dali.
Ay, ako gyud.
Ugoy! Okay.
Patunga ayaw pagpabinit.
Tara.
Huwag dyan masyado sa bangin.
Dire dapit jo.
Oh, oh.
Jesus.
Bye-bye.
Oh!
Oy!
Jo, jo.
Ipagitna mo dito.
Ari kap dito ay. Hadlok.
Kunin mo nga kuya yung tali.
Jo, ayaw lang kayo kay makuha bitaw gyapon ang bangin dira.
Bangin na dyan eh.
Oh, sayang lang pagkakabayo na naman ko.
Kalukuhan mo talaga yan.
Ay si Cielo. Toy. Ayaw biya toy. Ah, okay ra nila. Ah, ako nanginginig. Okay lang dito banda. Doon sa
Shilo! Shilo!
Oo.
Shilo!
Ano no, tingin ka, ka Papa, oh. Basta, basta taga syudad, no? Pag-abot sa bukid, no? <laughs>
Oh, go na.
Oo, naiwan din yung tita. Ano guys?
Tita Nining?
Kaya na yung nagtatakbo mga ano, ano ito ko.
Go.
Pangkabataan ko, natatakbo mga ito.
Ano yun, may pantak.
Ah, takbo siya.
Yung mga
Taas ko din ka.
Laki pa yan. Mas malaki pa yung horse.
Ay, ay, mas malaki.
yun.
Yung mas malaki pa yung dalawang aso.
Ay, no.
Tatakbo na. Kung nakatakot yan, tatakbo.
Ah. Ay, tatakbo rin yan dahil malaki yung horse.
May bulsa na ano, sir?
Kaya nga hindi, hindi tayo matatakot kasi malalaki yung horse eh.
Ah, patulong mo.
Hindi ako takot sa aso.
Na, oh?
Ay, hindi ako takot ng aso. Eh, mangangagat rin yung aso.
Pag nakikita ko.
Oh.
Pag uwi, Mel, ma madali lang.
Oo, ano, tumakbo yung chicken.
Tumakbo?
Oo, nakikita mo? Nakikita mo ba?
Naman naman ba yung chicken?
Hindi.
Hindi. Mamamatay?
Lumilipad, lumilipad yung chicken.
Lumipad yung chicken yung balik lumilipad.
Oo, parang bird din.
Pag may pakpak ko.
Oo.
Pag nakalibo yung chicken, mamamatay.
Oo.
Bakon.
Ay, natakot na tumakbo.
Oo, tumakbo nung natakot na nga eh. Sabi nga eh, malalaki.
Nakatuto naman ulit.
Oo. Uh, sabi nga eh, malaki yung horse.
Nakatakot ulit.
Oo. Oo, oo, tumakbo.
Ano
Oo, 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 ay, hindi nila.
Oh my God.
Oh my God.
Kala tayo.
Okay guys. Pupunta kami dito sa bukid. Ayan. Buti yung sumakay ng kabayo. Ba't tayo mo bumaba? Sakay ka lang? Oh. Eh, talo kami. Palit tayo. Ikaw naman lakad. Kami naman sakay.
Oh.
Ayaw ko.
Si mama at saka si papa mo sakay.
Ha? Kami naman sakay.
Si Papa naman daw ang sasakay. Ma, huwag ka nga, wag, huwag kang bibitaw.
Baba na. Baba.
Kapit naman, oh.
Kami naman sakay?
Ayaw.
Aw, ayaw. O di sige, go.
Di pa minsan-minsan lang ito magsakay.
Libre yung three hundred ma?
<laughs>
Ha?
Pag doon sasakay, dalam lahat ang tiga sa bukid yung motor muro pa ng speed bay. Pwede na magpakamang-kamang na sa subida. Ito nga speed yung mga hanap ng ito.
thirty minutes na kami nag-hike. Tapos si Cielo, sakay-sakay lang ng kabayo.
Ano,
Hmm.
Hindi ni sasakay.
Oh.
Ay daw. Hmm.
Okay ba? Sakay kabayo? Okay. Oh.
Ano? Kaya pa? Ha?
Malayo pa ba?
Yun pa sa unahan.
Kaya pa? Ha?
Malayo pa?
Mga tatlong kilometro na lang. Shilo, baba na. Lakad na tayo. Pagod kami. Pagod?
Ah, itong binulang ba?
Mm.
Mga tibugol tibugol. Oh, oo, abot ng kahoy.
Oh.
Oh,
Muna dapat ang topper. Maayo mo topping yun.
Sayang. Ay, tanom diri gumana. Ay, saging.
ay, sagingan daw.
Kaya sa tong siling nila nga ipilipil ipatumba ko eh.
Ay, sus, oh. Kawawa ang balat si sangguma, oh.
Hindi na nakakarating.
Ha? Five minutes na lang. Layo na nang narating namin, guys. Bundukan. Hmm. Yan. Ito yung singkwenta. Katyakan Anuling. Yan. O, diba? Hmm. Uh. Ito yung pinabaktas namin ngayon. Yan yung rubber tree. Wow. Nila Marlene Pugal Patrona. <laughs> Yan. Bagong, ha? Tatlo. Wow, galing. Op, wow. <laughs>
Hawakan mo si Daniel.
Oh.
Ah, ganyan lang yan.
Oh, hawak ka, dali kay ma, ma baka mahulog kayo ha. Hawak mabuti.
Tingin dito ya.
Hawak dito oh, sa may dito, Cielo, sa bungay dito sa hmm, mawaki.
Smile, smile. Smile, waki, waki. Waki, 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 waki.
Up.
Ah.
Ayan, ganyan, hawak. O, tingin dito. One, two, three. Wow, galing.
Ah, si Manot man ay.
Mm.
Smile, Lil.
Memoryo.
Ay, pag doon ka sa Baguio yan, bawat sakay mo singkwenta. <laughs> Oo, ay bawat picture mo singkwenta.
Amig to.
Dali, smile.
Nari pasakyan nga itong kay Daniel dako-dako to.
Smile.
Oh. Oh.
Smile, Kil.
Oh, hawak ka, lalakad na yan.
Amo to kaon kay Daniel ba plaza ba. Smile, smile.
Mm. Mm, smile.
Post sa Facebook.
One, two. Okay. Hindi araw-araw yung topping. Alternate din. Kumbaga, topping ngayon, bukas, pahinga. Kinabukasan ulit, topping, eh, cutting na naman. Hindi kuan araw-araw.
Maganda dito ang ano, ang bintahan bultuhan.
Oh, kung halimbawa kuan,
Halimbawa, may kung may may financial ka pa na savings, no, yung hindi mo na hindi mo muna ibenta para isahan ba?
mm, ipunin mo, pwede rin. Ang kuan mo niyan, style mo, ibabad mo sa tubig. Kung hindi mo mabenta agad.
Oh, yung yung harvest mo ng fifteen days.
Mm-mm.
Dapat may stockan ka talaga pala, no?
Mm-mm, yun. Yan lang, hanggang tama lang dito yung area ko dyan.
Ang durian lang yun ang dalan, sunis. May bunga.
Ah, island sunis mo dyan sa bahay.
Kung dyan, yung sa ilog niyan, yan lang naman ta.
Muna nila, no, nanay ka bakal bulong. Bulong. Ano, ano magpilipinas na magmahal ang guma.
At nandun?
Oy, saan kayo pupunta?
Ay, sa kabila na naman.
Sunod ng ira sa babaw kung patyon na.
Hindi pala pwedeng anuhin
Ah.
Parang patyon mo na ba?
lahat <laughs> Isahan lang.
Pantay siya oh, nami nga agi aryo.
O, kasi yan ang problema pag pangit yung pagkataping. Pag tinamaan yung kahoy,
Aryo. Aryo, way gid oh, babaw.
Ay, balat lang dapat.
oo, yan magbukol-bukol.
Wala ka bukol-bukol. Pagkadto yung sa ubos.
Ah.
Kasi maganda pa kasi pag, naka, pag kuwan kasi ito, halimbawa, tapos mo na itong isa, pababa. O di, balhin ka naman, lipat na naman dito sa kabila, dre, oh, pikas.
Oh.
Yan naman. O pagkatapos naman dito sa kabila, balik di, balik ka na naman.
Taas na.
Kabila kasi may balat na to eh.
Ah.
Ah, hindi na pa pwede.
Na, nababalat, kumbaga yung balat niya, ito, tapos na to.
Ay, and tapos na yan na. Ay, tapos na pala.
Sakto yan matapos dito, pababa. O lipat naman siya dito, pababa.
Matagal pala maano yan, no?
Kuan, umabot ng thirty years yan. Ang buhay ng rubber.
Ha?
Yung pag-harvest, ilang ano.
Ang harvest niyan, every fifteen days, collection.
Grabe, mga maliit lang, mga five hundred kilos.
Oo, pag mga kuan.
Pinakamaliit dito sa itong area.
Okay guys. Ayan. Ito po yung rubber kaplam. Yan, ayan po yung bagong, ano, ay kahapon pa siguro to. Tinabas. Yan. Ito po yung area natin dito guys. So, try natin mag-ikutin muna. Kasi tagal-tagal din tayo hindi nakauwi dito. So, ayan. Ito po yung ating rubber farm projects. Yan. Mula yan doon guys hanggang dito. Oh.
Hira na yan, no?
Yan.
Wow!
Huh?
Ayun oh. Ang dami. Ito kasi kinakat kasi ito guys. Wala yung toppers eh. Kinakating to yan. Hanggang tutulo dito. Oh. Oy. Nandito yan. So. Ah. Lagi oh. Kani ang problema pag alimbawa hindi maganda pagkatap, cutting.
Amo na ang resulta, no? Di naka
Oh, pag yung balat niya nakasama yung kapuno. Yan, ganyan magbukol-bukol.
ba para masama ang kanya sa ilalim.
Mm, masamaran.
Oo.
Kaya dapat yung pagcutting maganda, yung balat lang talaga.
Kasi ano, oh, hindi na kuan.
Mm-mm. Shelo, anong meron doon sa taas? Oh, meron oh. Doon, doon oh, yung doon, doon oh, yun oh. Ayan. Mm. Ni.
Ay, dapat nag-jacket ka niyan.
Ha? Ba't ano yan?
Oh, marami oh. Lakas sa mga
Hmm, dali. Saan tayo? Ano sabihin mo? Saan tayo pupunta? Hello muna sa. Dali. Hello guys, yan. Dito tayo magpasyal sa uh, ating kabukiran. Ayan. Abay, way natagos tos piyak. Haragyan. Saan?
Ay, dyan pala pagkagkanan.
Ay. Dito may balon din kasi dito eh.
tubig.
Hmm. Yan. Okay, dito tayo, tara.